Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ako po ay 33 years old na. Kailangan ko pa bang magpasa ng affidavit to use the surname of the father na may pirma ng aking mother? Sa pag-file po ng Affidavit of Admission of Paternity, pwede bang hindi nakasama ang aking tatay sa pag-file pero meron siyang pirma sa nasabing Affidavit of Admission of Paternity? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kailangan pa bang gumawa ang mother ng affidavit to use the surname of the father kung ang bata naman ay nasa tamang edad na? Kailangan pa rin bang mag-appear ang ama ng bata kapag ipasa ang affidavit of acknowledgement, admission of paternity sa opisina ng municipal or city civil registrar? Ayon sa nagbigay ng katanungan, siya ay 33 years old na, nangangahulugan na siya ay ipinanganak noong 1991. Ang tanong ngayon ay kung pwede siyang makinabang sa batas na nagpapahintulot na gamitin ng isang illegitimate na anak ang apelyido ng kanyang ama kung ang ama naman ng bata ay may affidavit of admission of paternity o sulat kamay na kinikilala niya ang ama o ang bata na kanyang anak. At ang ina naman ay merong affidavit to use the surname of the father. Mga kaibigan, ang batas na ito ay ang Republic Act 9255 na naging epektibo noong March 19, 2004. Dahil ipinanganak ang ating viewer na nagtanong noong hindi pa epektibo ang Republic Act 9255, kahit na meron siyang affidavit of paternity admission ng kanyang ama at affidavit to use the surname of the father na ginawa ng kanyang ina, hindi ito i-honor, hindi ito tatanggapin ng municipal o kaya city civil registrar dahil nang siya ay pinanganak, wala pang batas na nagpapahintulot na gamitin ang isang illegitimate na anak ang apelyido ng kanyang ama. Pero maaari niyang ipasa ang admission of paternity na ginawa ng kanyang ama para makilala siya bilang anak. Magagamit niya ito kapag pag-uusapan na ang mana, kapag pag-uusapan na ang inheritance. Dahil gusto niyang gamitin ang apelyido ng kanyang ama, ang maaring gawin ng ating viewer ay maghain ng petition sa korte para hilingin na gamitin niya ang apelyido ng kanyang ama.
Kung siya naman sana ay ipinanganak noong March 19, 2004 or after sa pitsang ito, maaari siyang makinabang sa Republic Act 9255. Siya sana mismo ang mag-execute ng affidavit to use the surname of the father dahil over 18 na siya. Ang mga batang over 18, sila na mismo ang gagawa ng nasabing affidavit. Ang ina naman ang gagawa ng affidavit kung ang bata ay 6 na taong gulang pababa. At kung ang bata naman ay between the ages of 7 and 17, ang bata naman ang gagawa ng affidavit, pero this should be attested by the mother. Tungkol naman sa affidavit of admission of paternity, hindi na kailangan na mag-appear ang ama ng bata na gumawa nito. Pero kung ang kanyang ginawa na admission of paternity ay sa pamamagitan ng sulat kamay, kailangan na siya ay mag-appear ng personal sa opisina ng civil registrar ng munisipyo o ang syudad. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!